Guys, andito na kami sa labas. Ayun si Mama, naghihintay siya. Naka-blue na motor.
Jamaica. Jamaica daw. Jamaica. Videohan mo sila, Maika. Sino yun? <laughs>
Ano na yun si...
Ha? Ha? Parking ko muna sila sa
Bye!
Parking? Parking ko muna. Oh, tara na para maglakad. Tara na.
Hmm.
Tara, tara. Kay parking daw muna niya doon. Sila.
Tara, punta. Lakad ka para maalam mo yung bahay.
Sila Tisay. Ah, punta tayo sa bahay.
Sa... Sa...
Sa bago nating bahay.
Apa.
Ayusin mo, mama mo.
Hmm. Ayan, tabi tayo.
Sasakay ka?
Hindi. Eh, gusto ko lang kita like.
Teka, may dadaan pa motor. Tabi ka. Kuya, masarap yung ganitong bigas. Tabi, hindi pa. One way. Um, masarap pala daw ganitong bigas niya. Ah.
Gusto dun. Uy! Hala! Ang ganda!
Oh, mayroong ano kayo nga videohan mo.
You know, guys. Oh, ang ganda! Ano lang, eh, kaya merong ganyan kasi pesta ngayon.
Ayusin mo video mo. Talaga lang.
Pesta man! Ano gusto mo, nagagalit ka, pesta?
Oh, piyesta nga, kaya huwag mong galitin.
Ikaw na una eh. Hindi.
Oh, ganda, oh.
Yan, nakasulat. Meron nakasulat yan. Hala, meron. Bilis, takbo.
Wala.
Ha?
Sige, lakad lang. Makakarating din tayo. Uy, ang cute ng aso. Dali. Ay, ka, videohan mo. Ang cute ng aso.
Ang cute. Alam ko kung saan dumaan si mama eh.
Saan? Ay, ta, hindi naman inayos yung kamera niya.
Dito. Ay, ay na oh. Wow.
Punta kami doon sa bahay ni eh, Lala Lina. Ayusin mo kasi.
Oh, nakagano na nga ako.
Hmm, ang daanan ang pinapaano ko, saan papunta?
Oh, nakatapat na nga eh. Hindi mo ba nakikita?
Hindi mo pa, hindi mo na yata nakikita eh.
Oh, wait lang, meron ka
Kalbo! Kalbo!
Anong gagawin ko dyan?
Tangi, kay Ria Jane yun.
Hello.
Ah, kay Ria Jane? Oo, pinadala.
Ah.
Kagabi galing dito si Ronron.
Bakit ko dadalhin pa? Tapos mag-aakot kami. Akot ko na naman.
Ah!
Ah, sa bagay. Ah,
Ah!
Hindi, sa ano pa, twenty pa daw. Hindi pa namin twenty.
kailan?
Ang kalbo ko ta.
Ayun! Ba't ang tagal?
Ano ba?
Allergy.
Eh,
Allergy? Ayun ang ano niya, gusto niya eh.
nakaraan nagmamadali umuwi.
Ah.
Paano? Wala kasing ganun, kaya nagmamadali.
Oh.
Ngayon, ngayon naman may ganun na, tatagalan niya na umuwi.
Pagbigay. Babay na, Maika.
Naku, baka inubos ang